Hi guys! Good morning! Ito yung ginagawa ko araw-araw guys sa umaga. Nakaupo na ako dito at nagla-live. At saka habang after nagla-live, kung sino yung pumupunta sa live ko, binabalikan ko sila guys. Piniplay ko yung mga video nila. Binibigyan ng isda. <laughs> Isda. At habang nagbabalik ako sa kanila guys, kung sino yung pumupunta sa live ko, nag-i-edit ako. Ayan. Ayan yung nag-i-edit ako dyan. Yan yung fan ko. Andito nga pala ako sa aking maliit na tindahan guys. Dito ako nakaupo palagi. Ayan. Itutour ko kayo sa maliit kong tindahan. Ayan, yung tindahan ko guys. Ayan. Konti lang yung laman. <laughs> Hindi pa nakapangkumpra. Ayan, ito yung ginagawa ko sa araw-araw. Magluluto nga pala ako ng gulay guys. Ito. Sayuti. Ano kayang ilagay ko sa sayuti? Matigas pa yung karne eh. Lagyan ko na lang siguro ng sardinas. Ito, sardinas. Ito yung uulamin namin ngayon. Time nga pala is, ano na? Anong oras na? Wala, hindi ko makita. Tingnan ko muna dito. 10 na pala. Malapit na mag-11. Yung kinain ko lang kanina is tinapay. Dalawang tinapay. Tapos coffee na walang sugar. Ayan. Ay, walang tao dito. Tingnan nyo guys, walang tao pero yung ilaw naka-under. Very good talaga yung mga tao dito. Tapos ang daming kalat. Tingnan mo guys, ang daming kalat.
Kahapon, maaga akong naglilinis. Nagwalis, kini-clear ko yung dito sa sala. Pero ngayon guys, nako, ito na naman. Ang gulo-gulo na naman. Tapos ang daming nakalagay. Tapos yung hugasan, oh hindi, malinis kasi naghugas ako kagabi. Ayan. Oh. Ipa-slice ko tong gulay guys. Ipa-slice ko sa kanya. Tapos, yung rice ko nga pala guys is mais. Ayan yung mais guys. Binili ko kahapon. Yan yung kakainin ko ngayon. Ay hindi, isasaing pa pala. <laughs> Kakainin ka agad. Ayan, habang mag-iintay ako na matapos niyang i-slice yung sayote, sandali, kukuha pala ako ng onion. Andito sa tindahan yung onion. Ako, dalawa na lang yung onion. Kailangan siguro ako mamaya mag-grocery para makabili ng onion. Ako lang yung magluluto nito guys. Ipa-slice ko lang sa kanya yung sayote. Tapos garlic. Tipid-tipid tayo ng garlic. Kasi mahal. <laughs> Mahal ba? Hindi ko pa alam kung mahal ba yung <laughs> garlic. Pala desisyon. Ay, ang init guys. Sobrang init. Tingnan nyo. Grabe ang init. Yan oh, grabe. Sobrang init. Naglalaba pala ako kanina. Ayan yung sinampay ko. Ayan yung mga sinampay ko dyan. Ayan. Gagawa siguro ako ng ano, ang tawag dun? Yellow. Ay. Ano to? Nabutas siguro to. Kaya pala sabi ni Angel, bakit may pink ka dyan?
Diniliveran pala ako kanina ng flower. Hindi pa nalagay dito sa artal. Sandali, ilalagay ko. Saan ba yung stand ko? Yan, ilalagay natin sa artal, guys. Happy Mother's Day. <laughs> Ako lang pala yung bumili. Lagay natin to sa artal, guys. Yan. Lagay natin dito. Sandali, kukunin ko yung stand ko. Yan. Lalagay. Ito yung lagayan ko ng flower para sa artal, guys. At saka yung isa, para doon sa tindahan kay Señor Santo Niño. Nandun sa tindahan ko nilagay. Mahal siguro ngayon ang bulaklak, guys, kasi ito lang yung ano. So, ito 20, ito 20. Mahal siguro ngayon. Kasi bakit? Ano lang. Tatlo lang talaga. Minsan, napakarami yung ibibigay niya. Siguro nung marami siyang ibigay, ano, mura siguro ang yan. Saka itong isa. Ganyan. Kita niyo ba? Yan lang. Tapos ito. Ito na lang. Isa, siya lang talaga. Walang ano, walang nilalagay na iba. Solo flight. Putulin ko lang siguro dito. Putulin pa.
Yan. Diyan. Tapos, ito. Dito. Tapos ito, hati-hatiin ko na lang siguro. Lagay ang iba dito. Tapos, ito dito. Dapat hindi ko pala pinutol ng bongga. Ayan. Yan, guys. Yung ating pa-flower, nandito ko ilagay kasi nandito yung artal ko. Dyan. Dyan sana yan, guys, kasi nasira siya. Hindi malagyan ng mabigat. Kaya dyan, temporary ko dyan siyang nilagay. Dito ko din ilagay itong isa, guys. Ayan, dyan. Dyan. Kay Señor Santo Niño. Ayan. Magluluto na tayo, guys. Dyan. <laughs> Naluto na pala yung ano, yung kanin ko. Yan. Mais. Mais. Dito ko kayo ilagay. Diyan ako magluluto. Sige lang, sige lang. Ay, pasigaha, ate. <laughs> Pinainit na yung kawali. I-open natin tong sardinas na pang ano natin sa gulay, guys. Kulang yung ano ko. Kulang yung lamas, guys, kasi tinamad nang pupunta maglabas. Kukuha ng ano, tawag doon. Bibili. Bibili pala. Painitin lang natin yung kawali. Ito nga pala, na-slice na yung sayote. At andito na. Yan lang. Garlic, onion. <laughs> At saka meron ako ditong pepper powder, turmeric powder, salt, Tsaka toyo. At saka onion powder. At saka rosemary. At saka yung, ay, wala nang laman. Pakikuha ko ati og kuan. Oyster sauce na lang. Wala na may sulod ining liquid seasoning. Kapalarts.
Wala na ba di oyster na?
Wala na. Durot na ito na ito nagluto ko. Lagyan na natin ng mantika kasi mainit na yung kawali, guys. Yan. Mo ano talaga siya dito eh. Kaya yung lagayan dito, nilagyan ko ng kitchen towel. Kasi magbasa sa ano.
<laughs> Doon po ka diri para makita ko. Makita mo sa
Unswa man eh. <laughs> Nagtatago man. Ayaw man magpakita. Tiring! Ito yung oyster sauce. <laughs> Oyster sauce. <laughs> Di makalitok. Yan. Ilagay na natin yung ano, bawang. Gutom na ako guys kasi yung breakfast ko kanina tinapay lang. Buti sana kung ano, dalawang ano lang yun. Maganda pala to gawing ano, pang, hindi pala siya masunog dito ba? Yan, palutuin lang natin yung onion. Yan. Yan, yan guys. Yan. Yan. Yan lang kayo para makikita niyo ako buong buo. <laughs> Ang susunod nating ilagay ay itong sardinas. Ate, pakibutang og tubig atong green nga pitsil ate. Ang pinamtik ni. Yan, takpan muna natin. Yan, takpan. Check na natin guys. Kasi ayoko nung sobrang ano, yung malata ba. Gusto ko yung tama-tama lang. Ayan. Haba. Tikman natin sandali.
Matigas pa yung sayote. Tikman natin. Matabang pa guys. Lagyan natin pa ng asin. Kunti lang, eh, baka malat. Bawal tayo ng maalat. Then mix again. Lagyan ko ng konting sabaw para may bagbahog. Kunti lang. Kunti lang masyado guys. Huwag mong damihan. Dali, anuhin natin yung gulay kung malambot na ba. Okay, pwede na. Pwede na to guys. Tikman natin ulit. Sasali yung rosemary, oy. Perfect. Ang sarap. Patayin na natin yung kalan. Yan, mag-prepare na ako ng rice ko guys. Yan na yung aking food guys. Yan. Kain. Ayan, kain na tayo guys. Kain guys. Ayan yung food ko. Yung gulay na niluto ko. Yung sayote na may sardinas. At saka yung kanin ko is mais. At saka meron akong apple. Apple a day. <laughs> One apple a day guys. Sarap. Kaya lang gulay, ang laki.
Ubos na, guys. Grabe ang anghang. Ginamit ko kasing sardinas is yung maanghang. Kaya ang anghang niya. Dapat kanina pa ito naubos yung water ko. Yung oras na 11. Near to 12. Okay, apple naman tayo, guys. Ang sarap nito na apple. Ang dami. Hindi katulad yung iba na matabang na. Parang gapas mo pang kainin. Ito hindi. Super crunchy. Crunchy siya kainin. Tamis. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye. See you tomorrow. At don't forget to like nga pala guys. Comment para mabalikan ko kayo. Saan ba ako titingin dito pala? Para mabalikan ko kayo, leave a comment. And then, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe guys. Thank you so much. Bye-bye. Mwah.